Hi! Hello po! Ito po si Dyosa Pockoh. Naku, pasensya na kayo at ako'y haggard na haggard. Gawa na ako ay namalengke sa bayan. Ay pagkakainit, ay banas. Ay paano hindi gagawin? Ay itong kapatid kong itong nasa Amerika, ay walang kabait-bait. Oo, ay paano hindi ko masasabi na walang kabait-bait? Ay nagpadala baga naman ng mga, anong tawag din sa mga gamit na are, yung mga pang-ibang bansa, yung mga foreigner na, yung mga foreigner na gamit. Nagpadala ng foreigner, yung mga stateside, yon. Nagpadala ng mga stateside na gamit. Mga imported. Ipamigay ko daw sa mga kapitbahay kong naandine na noong huling balikbayan, ay lasa ko eh pauli-uli sa aming harapan at nahikiambon. Laging lasa ko eh, kamusta ng kamusta, ang gusto lang naman ay makahingi ng kape. Eh di nagpadala ulit ngayon at bigyan ko daw ang mga kapitbahay namin. Eh sabi ko naman, eh wag nang bigyan. At ang iba ko naman kapitbahay din ang ginagawa, eh dinidisplay lang naman. O eh dinidisplay lang ang mga chocolate hindi kinakain. Kaya ako'y pandala sa bayan ng bili ng pampalit sa mga ipinadalang are. Diyos ko po, Rude, ang kapatid kong iyan ay walang kabait-bait. Ay hindi naman sa pagmamasama ng ugali. Ay pinadala ka naman ng mga kapitbahay namin din ng mga ganingang gamit, mga imported. Mga stateside ay hindi naman sanay sa mga gayong gamit. Aba, tulad, tulad baga naman na rin. Nagpadala ng mga imported na Toblerone. Oo, eh, ay, hindi naman sanay ang mga bata din sa mga garni chocolate eh. Ay tulad na rin, nagpadala din eh, mag bahay-bahaginin daw si Arvin, si Ari, si Paul, si Miguel, si Jello, si John Mark, si Princess, si Angel, si Kame, yung mga bata din eh. Ay hindi naman sanay sa mga ganun. Eh pag sumakit baga naman ang mga tiyan, eh di kami pa ang masama. Eh di binili ko nila din ng mga mumurahing mga chocolate. Eh ano naman masasarap din naman, aret ako naman nakakain din. Di binili ko ng mga chubby na rin, ng mga Cloud nine. Ano naman masarap na rin. O ang mga chowi chocolate are. Eh di, ko po trabaho na. Papalitan ko pa ng mga pangalan. Kung hindi naman pwede sa kanila mga chocolate, naku po, pag sumakit ang mga tiyan. Hindi rin naman maaari sa kanila ang mga gayong pagkain. Hindi naman, makakain ka naman ng mga bata, are. Eh, sanay lang naman sa mga gayong pipipisong chocolate. Eh, ano naman yung gusto ko po? Kami lang naman mga mayayaman ang nakakakain ng garne. Ari naman ay magugustuhan ng mga taga-dini sa amin. Ay tulad ng mga garne. Nagpadala ng mga spam, ng mga imported na food. Eh, sanay lang naman sa mga maling. Bigyan ko daw ang mga tiya ko din eh, sa likod.
Manila naman binibili ng mga iyot, nakikita ko sa palengke. Ang kapatid ko naman yun eh, may pagkamabait nga. Eh, minsan eh, mali din naman. Diyos ko pa, napakagastos. Lahat ng mga dalaga din eh, ibinigyan, mga dalaga. Eh, ang mga binata ibinigyan ng mga mga damit, mga bago. Tulad na rin mga Air Force Tail, mga Hollister, mga Abercrombie, mga bago pa naman. Diyos ko po, sabi ko, ko po, ibibili ko na lang din sa palengke ng Blue Cornet at ang mga yun naman eh, hindi rin naman mga masyado naglalalabas. Eh, mas maganda pa ang tela na on, yung Blue Corner na iyon. Diyos ko po, lahat na ibinigyan, lahat na ibinigyan. Ang mga dalaga din yung mga Victoria's Secret. Ano, mga pamangong, ano, mga, mga Victoria. Oh! Diyos ko po, meron pang mga garning hindi, oh, puro Victoria's Secret eh. Ibigay ko daw din kina, kila Grace. Kina, kina Nicole. Sino isang bata? Kaya nung, sino ang batang, kay Bea? Kaya nung, sino si Bea? Kaya nung anak iyon? Diyos ko po, ipapatang ko din naman. Oo. At hindi naman sa kanila pe pwede, Diyos ko po. Pwede na sa kanila, aray, ang mga Avon. Okay na, aray na may okay na. Bea. O, aray, Myra. Aray, may maganda din naman aring Myra na aray. Binili ko sa palengke kanina, Myra. Kay Nicole. Baka nga, Diyos ko po. Aray, mabango din naman ang mga aray, ang mga bambining aray. Aray, mabango ang mga bambining aray. Mas mabango pa dyan sa mga Victoria's Secret na iyan. Sa pagka din ng ano, meron pa din ng ano eh, mga Johnson's Baby Cologne. Ibinamili ko rin ng mga baby cologne at mas mabango pa ang mga baby cologne kaysa sa din sa mga Victoria's Secret na are. Ay, hindi rin naman mga nag-aalis sa mga bahay, mga bata, ang mga dalaga din at mga dalagang bukid. Hindi rin naman alam ang mga garning brand. Oo. Sari-sari na. Sari-sari na mga pinapadalhan. Tulad na rin. Diyos ko po, iba ang nakasulat na pangalan. Ibigay ko daw kay Ate Roseng. Ah, rin panghugas ng pinggan. Oo, panghugas rin ng pinggan. Eh, binili ko na din lang naman ng ano, binili ko na ng Joy. To Ate Roseng. Aray, mas maganda rin Joy na arat aray isang patak, isang linggong gamitan na. Diyos ko po, pati mga, yung mga nasa dulo-dulo din eh, sina, sina Ma Cardo, sina Mahiner. Diyos ko po, pinadala baga naman ng mga Chivas. Aba! Ay, hindi naman sila sanay sa mga garning inumin. Eh, pag naman sumakit-sakit ang mga tiyan. Leia! Leia! Oh, ibili mo nga, ibili mo nga muna ako doon ng ano, ng, ng tat, tatlong kwatro, tatlong kwatro, yung gin. O, at babayaran ko mamaya, iutang mo muna ako, babayaran ko din.
Diyos ko po, isa na lang naman ang mga magiinom din sa mga kwatro. Oo, masaya na mga sa bilog. Diyos ko po, painumin mo ng mga garne, hindi naman mga sanay ang mga tiyan, mga ospital pa. Lahat na binigyan, yung mga nandun sa pasilangan. Oo, at saka din sa Ilaya at Ibaba, binigyan lahat ng mga shampoo. Eh di, ibinili ko pa ng mga Palmolive. Diyos ko po, may mga padalang Dove. Eh, hindi naman alam kung paano gagamitin yung mga sabong Dove na ini. Hindi, binili ko na lang ng mga Safeguard. At maganda rin Safeguard na are. At are, at are talaga nakakatanggal ng germs. Ito po, to Ate Crising. Diyos ko po, ako'y pagod na pagod na sa pagpapalit ng mga pangalan. Aba, isa dyan namang sinasabi ko naman na huwag nang padala ng mga imported na bagay ang mga kapitbahay namin. Sanay naman sa, Diyos ko po, tulad ng mga bag na are. Ano mga, Diyos ko po, may tatak. Bebe. Ay, mga tao naman din ina, punta lang naman ng bayan kapag ka mga mamamalengke. Eh di, Diyos ko po, binili ko na lang ng mga garneng, mga garne sa S M. Oo, yung mga tig fifteen garne. Ay, rin, mas, Diyos ko po, mas matibay pa are. Mas matibay pa are gamitin. Sari-sari na ang kapatid ko, kaya pati ako'y napapagod sa ginagawa. Ay, at tulad na ng mga Johnson's Baby Cologne na are, are mas mabango pa kaysa sa mga dining mga, anong tawag din eh? Guess, Guess, Girl Bell. Oo, para kanino naman are? Guess Girl Bell na are. Kanino anak ang batang are? Si Kim. Kim. Diyos ko po, hindi ko naman kilala. Anak, anak ng nawalang guring. Sus ko po. Tama na din sa batang are ang ano, Johnson's Baby Powder. At ari magandang gamitin. Kasi naman din sa mga imported na are. Diyos ko po, masasayang lang. Kim. Ay, Diyos ko, siguro naman ako ay tama naman. May punto naman ako. Ay, naku po, eh pag ang mga bata ga namang iyan, eh, naku po. Hindi naman sanay sa mga gayong mga lotion-lotion. Eh pag ang mga nangangati-ngati din laang naman. At may mga allergy, ang mga batang iyon. At mga, Diyos ko po, ang mga bata din, eh, hindi naman sanay sa mga imported na chocolate. Oh, ay, Diyos ko po, eh, mas masarap ang mga chocolate dito, yung mga chewy chocong iyan. Ay siya, babay na. At alam mo na idadalhin ko sa mga pinagpapadalhan ng mga chocolate na are. Ha, babay na. At ako'y mamamahagi-mahagi pa din sa mga kahanggan. Bye-bye!